Good morning mga tol. Ganito lang yung paglinis mga tol at pagtanggal ng bara. Pagka mahina ang tubig ng lavatory mga tol, mahina bumaba. Pipihitin nyo lang tong ano na ito. Yan. Tapos susungkitin nyo mga tol yung laman. May laman yan pag mahina yung pagbaba ng tubig. Ayan o, babara mga tol. Mga pag naghihilamos, yan. May mga sumasamang buhok mga tol, yung mga kilay. Ayan o, buhok. Ayan, wala na mga tol. Ayan mga tol, may thread ito eh. Ayan. May thread dyan. Kaya ibabalik natin. Ikutin lang din natin pahigpit. So, yun. Thank you very much. Sana may natutunan kayo. Ayan na mga tol, oh. Lumakas na yung baba. Oh. Lumakas na ang baba ng tubig. Okay. Sold.